Ito yung nakita ko na bunga ng kahoy na naging bato. Ito pala ay isang uri ng prutas na tinatawag na asero fruit. Kasing tigas ng naging bato siya. O Sagrado Corazon. Ang gamit nito ay di tinatabla ng bala at patalim. Ang sino mang magtatangan ng ganito. Ito ay ngipin ng kalabaw. Bata pa ako nung nakuha ko to. Ito ang nag-iisang alaala ng iniwan ng kalabaw namin. Habang nag-aararo ako, nahulog ito sa bunganga niya. Mga age of 12 ako nun. Ito ang quartz na may nakadikit na mga ginto. Carnelian. Ito yung nakuha ko sa loob ng kawayan. Jasper na may carnelian sa gitna. Agatite nodule. Ito clear chalcedony. Ito ya guys, bago kong gawa guys, pinadikit-dikit ko na lang dito guys. Ito ang yung nakuha ko yung bato, ito yung malaki guys. Di pa siya napalis ng maayos guys. Kaya pinadikit-dikit ko dito ang mga agatite nodule, petrified wood, chalcedony, jasper. Yan po guys, oh.